Baba Nam Kevalam, Baba Nam Kevalam, Baba Nam Kevalam, Baba Nam Kevalam, Baba Nam, Baba Nam Kevalam, Baba
Sa gitna ng katahimikan ng mga bundok, matatagpuan ang tahanan ng mga ninuno payak, ngunit mayaman sa yaman ng kalikasan, sila ay walang sari-sariling tahanan, sila ay namumuhay lamang sa gilid ng mga ilog at bundok.
Baba Nam Kevalam, Baba
Sa tahimik na umaga, ang mga sinaunang Filipino ay naglalakad sa gilid ng ilog, naghahanap ng sabuhayan at likas na yaman mula sa kalikasan.
Baba Nam
Ang mga sinaunang Pilipino ay kumukuha ng mga prutas sa gubat, hindi lamang pagkain, kundi ito ay biyaya ng kalikasan na kanilang pinapakinabangan araw-araw.
Nam Kevalam, Baba Nam Kevalam,
Ang mga sinaunang Pilipino ay may mga gamit na matutulis at tanging mga dahon ang kanilang damit.
Baba Nam Kevalam,
Sa mga pangunahing kabuhayan nila ay ang pangingisda, gamit ang matutulis na kahoy o bolo, maingat nilang tinutuhog ang mga isdang dumaraan sa malinaw na tubig. Sa pamamagitan ng lakas at tiyaga pinuputol nila ang kahoy mula sa kagubatan, ginagamit ito bilang paggatong, gamit sa bahay o panangga sa lamig.
Baba Nam Kevalam, Baba Nam, Baba Nam Kevalam, Baba Baba Nam, Baba Nam Kevalam, Baba Nam, Baba
Natuto silang gumawa ng apoy gamit lamang ang mga batong matutulis at tuyong kahoy, dito nagsimula ang kanilang pagluluto. Kapag nahuli na ang isda, ito'y tinutuhog sa stick at iniihaw sa apoy, ito'y simpleng paraan ng pagluluto, ngunit sapat upang mapawi ang gutom. At katulad din sa mais, ganito din ang kanilang ginagawa.
Baba Nam
Kung minsan, naghahanap sila ng mga hayop tulad ng manok na ligaw upang mapunan ang kanilang hapagkainan.
Nam Kevalam,
Sila ay gumagamit ng matutulis na bato.
Baba Nam Kevalam, Baba Nam Kevalam,
Sinusunog nila ito sa apoy para mas mapadali.
Baba Nam Kevalam, Baba Nam, Baba Nam Kevalam,
Pupunta sila sa bubon para kumuha ng malinis na tubig at ito ang kanilang ginagamit.
Ang ilog din ay naging bahagi ng kanilang pang-araw-araw na buhay, dito sila naliligo, naghuhugas, at kumukuha ng tubig.
Kewalam baba babanam babanam kewalam babanam babanam kewalam baba babanam babanam kewalam babanam babanam kewalam baba babanam babanam kewalam babanam kewalam babanam kewalam babanam.